Hello mga kabiyahero, kung makita niyo po ang dinadaan namin ay maputik, may mabunot na nilagay para sa sasakyan na papasok at sa bandang dulo po, yun po yung kukuhanin namin cocopeat. Ayan, nakikita niyo po, dami pong putik, bunot. At dito po sa bandang gitna, matubig. Yun po yung cocopeat na aming kukunin. Ang dala po niyan ay sa Manila pa. Galing pa po kaming Bicol dyan. At kung makita niyo po, medyo makulimlim. May bagyo po kasi kaya ganyan. Ayan, yan po yung pinaggilingan ng cocopeat. At yan po nakasako na may tabon, yan po yung aming kukunin. Ikakarga po yun sa truck. Yan po yung aming kasama na agritech. Ayan, kung makikita nyo po, ayan, ang dami pong cocopeat na nagawa. Ayan. Yan po yung magkakarga na tao nila.